May mga Mobile Legends pro players na mas malaki pa ang kinikita kaysa sa ilang negosyante? Mga dating tambay sa computer shop, ngayon milyonaryo na dahil sa M L. Kaya ngayon mga kamagkano, aalamin natin ang top ten pro players na may pinakamalaking napanalo ng prize pool sa M L B B history. Listahan na ito ay base sa esports earnings dot com at iba pang publications. Number ten, Pheww. Si Pheww ang pinakamatagal nang naglalaro sa pro scene sa M L B B dito sa Pilipinas. He started in twenty eighteen. Up until now, active pa din. Seven years na. Siya ay two-time M-Series champion, which is ang pinakamalaking tournament sa M L. Ang total na napanalunan ni Pheww, two hundred ninety-five thousand dollars. O kung i-convert sa peso, seventeen point one million pesos. Number nine, Stormie ng bansang Malaysia. Si Stormie, kailan lang siya nagsimula? twenty twenty-two lang. Pero paano siya nakapasok agad sa top ten? Thanks to his championship win sa Mid-Season Cup noong twenty twenty-four na may napakalaking total prize pool na one million dollars. Ang kanyang total pocket price, two hundred ninety-seven thousand dollars or seventeen point two million pesos. Number eight, FlapTzy. Siya ang X P laner ng Bren noong M two era. Isa din siya sa mga O G champions ng Pilipinas. Si FlapTzy din ang mangilang-ngilang may hawak ng dalawang World Championships. In fact, M L B B even made a skin just for him dahil naging M V P siya noong twenty twenty-three. Ang kanyang total ng napanalunan ng premyo, three hundred ten thousand dollars or eighteen million pesos. Number seven, Yamski. Siya ang roamer ng Malaysia's S R G O G. Kalmado lang lagi pero consistent mag-cash in sa mga tournament. Nanalo siya bilang M S C twenty twenty-four champion, M P L M Y Multi-Champ at M six third placer. Literal na yum-yum sa trophies at pera. Ang kanyang napanalunan ng prize, three hundred fourteen thousand dollars or eighteen point two million pesos. Number six, Sanji. Siya ang mid laner ng Team Liquid P H, ex-Echo Boy, na nag-redefine ng map awareness. Itinuturing na Pharsa God. Siya ang isa sa nagpataob sa blacklist ng M four World Champion. Tatlong beses na rin siya nag-champ sa M P L P H. At kamakailan lang, nanalo siya sa M S C twenty twenty-five. Ang kanyang pocketed price, three hundred twenty-four thousand dollars or eighteen point eight million pesos. Number five, Sanford, ang bunso ng Team Liquid P H. Nagsimula lang siya maglaro sa pro scene sa murang edad na fifteen years old. Kamakailan, siya ay naging M V P ng M S C twenty twenty-five. Siya rin ay kasamang nanalo noong M four World Championship. Ngayong nineteen years old na siya, multi-millionaire na si Sanford. Ang kanyang pocketed price, three hundred twenty-seven thousand dollars or nineteen million pesos. Number four, J P, roamer at shot caller ng Team Liquid P H, O G mula Sunspark at Echo Days. M four World Champion din siya at apat na beses na M P L P H Champion. Mula sa pagiging malupit na jungler noon hanggang sa maging world caliber roamer, siya ay nanalo na ng three hundred thirty thousand dollars or nineteen point one million pesos. Number three, Sekys. Ang itinuturing na Malaysia's Jungler Beast ng S R G O G. Siya din ang M V P ng M S C twenty twenty-four na may malaking prize pool. Kaya hindi nakapagtataka na mataas siya sa listahan na ito. Ang kanyang napanalunan ng premyo ay three hundred thirty-eight thousand dollars or nineteen point six million pesos. Number two, Oheb, Gold Laner Sniper ng Blacklist noon na ngayon ay nasa Team Liquid P H na. Ang pinaka-notable na achievement ni Oheb, siya ang M V P ng M three World Championship noong twenty twenty-one. Nag-back-to-back champion din siya sa M P L P H. Ang kanyang total pocketed prize, three hundred fifty-seven thousand dollars or twenty point seven million pesos. Number one, KarlTzy, ang undisputed greatest of all time ng Mobile Legends. May dalawang M-Series Championship win, M S C win, Southeast Asian Games gold medal at marami pang iba. Siya din ang may pinakamaraming M V P sa major tournaments. Idineklarang the face of M L B B. Si KarlTzy ay kumita na sa mga tournaments ng three hundred seventy-six thousand dollars or twenty-one point eight million pesos. So yun na mga kamagkano. Disclaimer lang, yung mga nasabi kong amount ay yung mga napanalunan lang nilang premyo sa mga tournaments. Iba pa yung sinasahod nila bilang pro player sa kani-kanilang mga team. Pati na din yung kanilang mga talent fee na nakukuha nila sa mga brands na kinukuha silang ambassadors. So just imagine, mas malaki pa talaga ang kinita nila sa kanilang buong karera kaysa sa mga nabanggit ko. Ang Mobile Legends, hindi lang talaga laro yan. Maaari din itong maging source of fortune ng mga malulupit pumindot ng cellphone. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng content,